Po, po mga palangga, pupuntahan ko po ang ano, namumunga na po ang aking, ayan. <coughs> Yan, namumunga na po ang aking dragon fruit mga palangga. Ah, dragon fruit, ayan, miracle fruit. Ayan, mayroon na po siyang bulaklak guys, oh. Ayan. Bulaklak po ito mga palangga. Ayan, ang ganda po ng kanyang bulaklak guys. Ayan, bulaklak po ito ng miracle fruit mga palangga. Ayan, oh. Ayan, mayroon na po siyang ano, putot dito. Yan, mayroon na siyang putot guys. Ayan. Bulaklak po ito ng miracle fruit mga palangga. At ito po ang kanyang puno. Ayan, ito po ang kanyang puno guys. <clears throat> Yan, ito po ang kanyang puno. Ayan, puno po niya ito mga palangga. So, ang taas po ng kanyang puno mga palangga. At yan, mayroon na po siyang bunga guys. Ayan, mayroon na po siyang bunga mga palangga. <clears throat> Yan, ito po ang kanyang bunga mga palangga. Ang laki po ng kanyang bunga. Ayan. Ito po ang kanyang sanga. Yan, sanga po ito guys. Sanga. Yan, ang laki po. Isa lang po ang kanyang bunga mga palangga. Yan, sobrang mayroon pong iti sa manok guys. <clears throat> Yan, isa lang po ang kanyang bunga mga palangga. Ah, sobrang laki oh. Mga ten kilos po ito guys. Ito po ang kanyang ano. Ito po ang kanyang, yan, sobrang laki po guys at ang bigat. Yan, at ang bigat po nito mga palangga. <clears throat> Wala na po siyang ibang bunga. Isa lang po ang kanyang bunga guys. Yan, sobrang laki po mga palangga. Yan. Sobrang laki ng bunga nito mga palangga. Ayan. Miracle fruit po ito guys. Yan oh. Makabukol na ni siya mga palangga. Makabukol na ni siya. <clears throat> Yan oh. Yan, makabukol na ni siya mga palangga. Sobrang laki, ah, malaki pa sa ano, malaki pa sa niyog ito guys. Yan. <clears throat> Yan. Ito po, meron po siyang bulaklak. <clears throat> Bulaklak po ito mga palangga. Ito po ang kanyang puno. Ito po ang kanyang puno guys. Yan. Nakuha ang iyang bulaklak guys. Yan, nakuha. Yan. <laughs> Muna siya habilin. Sana po mamunga po ito guys. Yan. Napay gamay kay putot.